Ang ika-22 kabanata ng El Filibusterismo, Ang Palabas. Sa kabila ng mga ingay at kalituhan, naglalabas ng mga saloobin ng mga tao, may pagmamagaling at may mga kasamahan ng pagmumura. Binanggit din ng isang lalaki na tumangging ibigay ang upuan na nagdulot ng pansin sa mga tao at naging simbolo ng hindi pagpapatalo sa kahit na anong sitwasyon. Sa kabilang banda, si Isagani, isang binatang nagmamahal kay Paulita, ay nagsisilbing may kabiguan nang makita siyang magkasama si Paulita at ang kanyang kaagaw, si Juanito Pelaez, sa dulaan. Nararamdaman niya ang sama ng loob at kalungkutan na nagdudulot ng emosyonal na pagkasira sa kanya. Tinutukoy rin ang mga mag-aaral at kanilang inaasahan sa palabas na puno ng kasiyahan, ngunit sa kabila ng lahat ng kaligayahan na nangyayari sa paligid nila, nananatiling malungkot si Isagani. Huling bahagi ng kwento, dumating ang Kapitan General at nagsimula ang palabas na pinananabikan ng lahat. Ngunit ang masalimuot na pag-iisip at emosyon ni Isagani ay nagpapakita ng panloob niyang kalituhan sa mga nangyari. Sa isang pagtatanghal ng opereta, ipinakita ang pagkakaibang asal ng mga manonood, lalo na sina Juanito Pelaez, Paulita Gomez, Doña Victorina, at ang mga mag-aaral na sina Isagani, Sandoval at iba pa. Nagsimula ang eksena sa isang babaeng prinsesa na naiinis sa mga manonood na tila hindi nakakaintindi ng wikang Pranses. Inakala niyang si Juanito ang sumuway sa katahimikan, kaya buong paghamak siyang tumingin sa kanyang direksyon. Si Juanito, na hindi naman talaga nakaunawa ng Pranses, ay nagpapanggap lamang para mapahanga si Paulita. Ngumingiti siya, tumatawa at pumapalakpak sa mga eksenang hindi naman niya nauunawaan. Sa halip, natutukan ang palabas, ang atensyon niya ay nasa pakikipaglandian kay Paulita. Pinasaringan pa niya si Isagani, dahilan upang mamula sa hiya si Paulita. Sa pag-usbong ng selos ni Paulita, napansin niyang abala si Isagani sa panunood ng mga artistang babae. Nagsimulang maghinala ang dalaga na baka may gusto si Isagani sa isa sa mga ito. Kasabay nito, abala naman si Doña Victorina sa pagbibigay ng papuri kay Juanito at nagpapasiyahang pakasalan ito kung sakaling mamatay si Don Tiburcio. Para sa kanya, higit si Juanito dahil marunong di umano ito ng Pranses. Hindi naman alam ni Juanito ang ginagawa kundi ginagaya lamang ang reaksyon ng mga dayuhang nasa kanilang tabi upang hindi mapahiya.
Nang ipakita sa palabas ang mga tauhang Cervantes, Domestique at Cocher, sinamantala ni Juanito ang pagkakataong magpanggap sa tagasalin at ipaliwanag ang mga salitang ito, ngunit nauwi siya sa kahihiyan. Ang mga tinutukoy niyang maamo ay mga tagalalawigan na hindi kaaya-aya ang kilos, samantalang ang mga tinawag niyang taong gubat ay mga magaganda at maayos na babae gaya ni Serpolette. Ito'y ipinahiwatig ng tanong ni Paulita sa layuning pahiyain si Juanito. Nang mapahiya si Juanito at tawaging Tisiko, lalo pa siyang nagalit at gusto niyang alamin kung sino ang nagsabi noon. Sa kabila nito, hinangaan siya ni Doña Victorina dahil sa kanyang mapagkunwaring tapang. Matapos ang unang bahagi ng palabas, nagkaroon ng palitan ng opinyon ng mga manonood ukol sa mga artistang babae. May nagsabing mahusay si Serpolette, may nagsabing si Germaine ang magaling, habang si Ben Zayb, isang mapagmataas sa tagasuri, ay walang nakitang kahusayan sa alinman sa kanila dahil hindi siya nabigyan ng sapat na tiket ng palabas. Lumabas din ang usapin tungkol sa isang bakanting palko na sinasabing pagmamay-ari ni Simoun na nagbibigay ng alahas sa isa pang mga artista. Ito'y nagbunga ng iba't ibang haka-haka at sulyapan sa mga manonood. Samantala, sa palko ng mga estudyante, naging sentro ng usapan ang desisyon tungkol sa panukalang akademya para sa pagtuturo ng Kastila. Dinala ni Macaraig ang sulat mula kay Don Custodio na nagsasaad ng formal na pag-aproba ng kanyang rekomendasyon. Bagamat ito'y tila tagumpay, nalaman ng mga mag-aaral na ang pagpapatakbo ng akademya ay ipinagkaloob sa isang orden ng mga praile, taliwas sa inaasahan nilang pamumunuan ito bilang mga estudyante. Bukod pa rito, sila ay inatasang maningil ng butaw para sa pagtatagumpay ng proyektong hindi naman sila kontrolado. Sa halip na magdiwang, ipinahayag ng mga estudyante ang kanilang kabiguan. Si Tadeo ay sarkastikong nagmughaki ng piging na may itsik na walang pang-itaas bilang tagasilbi at ito'y tinanggap ng grupo bilang simbolikong protesta. Nagkaisang mag-alisan ng mga estudyante sa gitna ng ikalawang bahagi ng palabas, ikinagulat ng mga taong nasa teatro. Ang mahalagang konsepto. Ang kabanatang ito ay nagpapakita ng kabalintunaang nagaganap sa lipunan, ang pagpapanggap ng mga may kapangyarihan, ang pagyurak sa layunin ng edukasyon, at ang pagkukunwaring tagumpay sa ilalim ng manipulasyon ng simbahan at kolonyal na sistema.